Marcos ang alegasyon sangkot siya sa iligal na droga at muntik pang ma-raid dati ng P D E A. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Hindi nakaligtas si Pangulong Bongbong Marcos sa pangungulila maong sa panayam kanina ang alegasyon siya illegal na droga. Na-corner si P B B M ng mga reporter matapos dumalo sa isang event sa Pasay. Pero imbes na sagutin ang issue, natawa lang ang Pangulo at saka umalis sa venue. Unang umingay ang issue nung Abril matapos kumalat ang ilang dokumento ng P D E A na nag-uugnay umano kay P B B M sa droga na muntik pa raw targetin ang raid sa Makati noong twenty twelve kasamang isang artista. Tinawag na itong peke ng P D E A at tinalakay din sa unang pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs noong nakaraang linggo. Tingin ni Committee Chair Senator Ronald Bato de la Rosa, totoo ang mga dokumento. Pero sa parehong ambush interview kanina, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na gawa-gawa lang ang alegasyon sa Pangulo.
Contrived. Contrived yun, contrived.